Nakakaramdam ng pagod at pagod, nananabik para sa isang tao na kilalanin ang iyong pakikibaka. Huwag nang tumingin pa dahil nakikita ka ng Diyos sa iyong pinakamadilim na sandali. Ito ay hindi lamang isang walang laman na paghihikayat, ito ay isang pangunahing katotohanan tungkol sa kalikasan ng Diyos. Nakikita ka niya. Nangangahulugan ito na naiintindihan ng Diyos ang lahat ng iyong pinagdadaanan at ibinabahagi ang iyong sakit. Panoorin hanggang sa huli para matanggap ang salitang kailangan ng iyong kaluluwa ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nilalamang nagbabago sa buhay. Ang mundo ay maaaring maging mahirap at puno ng pananakit, pagkakanulo, at pakikibaka. Maaaring nakaranas ka ng sakit mula sa mga kaibigan, pagmamaltrato mula sa iyong amo, o mga paghihirap na nagdulot sa iyo ng pagkawala at kawalan ng kakayahang magtiwala sa sinuman. Ang mga karanasang ito ay maaaring lumikha ng isang malalim na pakiramdam ng kawalan ng laman na nagdudulot sa iyo ng pananabik para sa isang tao na punan ang kawalan sa iyong puso. Gayunpaman, kung titingnan mo ang mga tao upang punan ang vacuum na ito, maaaring mabigo ka. Ang mga tao ay hindi perpekto, at kung minsan, kahit na nagmamalasakit sila, nahihirapan silang makahanap ng mga tamang salita o alam kung paano lapitan ang isang sitwasyon. Ang tunay na katuparan ay hindi nagmumula sa mga tao, galing ito sa Diyos. Kaya, paano kung inilipat mo ang iyong atensyon mula sa mga masasakit na karanasang ito, at sa halip ay tumutok sa Diyos, na nakikita ang iyong mga paghihirap at nauunawaan ang iyong sakit? Paano kung tumutok ka sa kabutihan ng Diyos, na naniniwalang kasama mo siya sa bawat paghihirap? Maaaring hindi ito madali, ngunit ito ay isang desisyon na hinding-hindi mo pagsisisihan. Kung minsan, maaari kang makaramdam ng pagkukulang kapag tila wala ng tama. Ito ay maaaring maging napakahirap, ngunit tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang kailangan mo lang ay isang nakaaliw na presensya, isang taong makikinig sa iyo at mag-aalay ng balikat upang umiyak, at ang Diyos ang perpektong pinagmumulan ng kaaliwan at suporta sa mga panahong tulad nito. Siya ay laging nandyan upang makinig sa iyong mga iyak at magbigay ng aliw na kailangan mo. Hindi lamang nakikita ng Diyos ang iyong sakit, gusto ka niyang tulungan sa paglampas nito. Maaari siyang magbigay ng lakas para sa iyo na malampasan ito o iligtas ka mula dito, depende sa pangyayari. Huwag kalimutan na hindi lahat ng paghihirap ay pabigat, ang ilan ay mga pagkakataong lumago. Kaya nga ayaw ng Diyos na iligtas ka sa lahat ng hamon, may ilang kailangan niya na lumago ka para lumakas ka. Maaari rin siyang lumikha ng isang bagay na maganda mula sa mga guho, kaya huwag mag-alala. Hindi lahat ng sitwasyon ay naglalayong sirain ka.
Para sa iyong kapakanan man ito o inayos ito ng dyablo, nakikita at alam ng Diyos kung paano baguhin ang mga bagay para sa iyong ikabubuti. Maaari niyang ibalik ang anumang sitwasyon, kahit na ito ay para sa pinsala. Magtiwala sa kanyang plano, dahil siya ay may layunin sa bawat pagsubok at isang paraan upang magdala ng kagandahan mula sa abo. Isaalang-alang ang kwento ni Mephibosheth, anak ni Jonathan at apo ni Haring Saul. Pagkamatay ni Jonathan, si Mephibosheth ay nanirahan sa pagkatapon dahil sa kanyang kapansanan. Tiyak na naramdaman niyang iniwan siya at kinalimutan. Ngunit nang sikapin ni David na parangalan ang kanyang pakikipagkaibigan kay Jonathan, tinanong niya kung mayroon pang natitira sa sambahayan ni Saul na mapagpapakitaan niya ng kabaitan. Binanggit ni Ziba na lingkod ni Saul si Mephibosheth. Hinanap ni David si Mephibosheth at ibinalik sa kanya ang lahat ng lupain na pag-aari ni Saul. Tiniyak din niya na kakain si Mephibosheth sa hapag ng hari sa buong buhay niya. Iyan ay ang Diyos sa pagkilos. Ang gawang iyon ng kabaitan ay ang paraan ng Diyos para alalahanin si Mephibosheth sa pamamagitan ni David na nagpapakitang hindi siya kailanman nakalimutan. Kung magagawa iyon ng Diyos para kay Mephibosheth, bakit mo naisip na nakalimutan ka na niya? Mga minamahal, nakikita ka ng Diyos sa iyong mga pakikibaka. Nakikita niyang sinusubukan mo at may plano siyang baguhin ang mga bagay para sa iyong ikabubuti. Ang iyong patotoo ay lalampas sa iyong mga inaasahan, hintayin lamang ito. Huwag kang sumuko pa. Sa kabila ng pisikal na kapansanan at pagkatapon ni Mephibosheth, hinanap siya ng Diyos sa araw ng kanyang pag-alaala upang parangalan siya. Ang lahat ng ito ay divinely orchestrated. Ang parehong Diyos ay buhay pa rin. Ano man ang mga pagsubok na kinakaharap mo, pisikal man, emosyonal, o espiritual, alam niya ang iyong sitwasyon. May plano siya na maghatid sa iyo ng mga pagpapala at pagpapanumbalik. Kung paanong naranasan ni Mephibosheth ang kabaitan ng Diyos sa pamamagitan ni David, mararanasan mo rin ang katapatan at probisyon ng Diyos sa iyong buhay. Ihagis mo lamang ang iyong pasanin sa Kanya at magtiwala sa Kanya. Gagawin niyang mga patotoo ang iyong mga paghihirap na magpapamangha sa lahat sa paligid mo. Gusto kong kunin mo ang mensaheng ito bilang kumpirmasyon kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Hayaang mabuhay ang iyong pag-asa. Sinasabi sa Awit tatlumpu't apat, labinlima, ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matuwid, at ang kanyang mga tainga ay nakikinig sa kanilang daing.
Ito ay isang magandang paalala ng matalik na pangangalaga ng Diyos para sa mga tinatawag sa kanyang pangalan. Kapag sinabi nitong, ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matuwid, ito ay tumutukoy sa mapagbantay na titig ng Diyos. Isipin na may nagbabantay sa iyo ng may nakatutok na atensyon, hindi para mahuli ka sa maling gawain kundi para protektahan, gabayan, at ibigay ang kailangan mo. Iyan ang uri ng atensyon na itinatampok dito ng salmista. Ang pagkaalam na ang Diyos ay hindi malayo o walang malasakit, ngunit aktibong kasangkot sa bawat detalye ng iyong buhay ay isang nakaaliw na kaisipan. Ang talata ay nagpapatuloy, ang kanyang mga tainga ay nakikinig sa kanilang daing. Nagdaragdag ito ng isa pang layer sa larawan ng pangangalaga ng Diyos. Hindi lamang niya nakikita ang mga matuwid, kundi nakikinig din siya sa kanilang mga panalangin. Napakamalasakit na Ama natin. Bilang isang mananampalataya, ang talatang ito ay dapat na pinagmumulan ng malaking kaaliwan at katiyakan. Dapat itong ipaalala sa iyo na ang Diyos ay kasama mo, binabantayan ka, at handang makinig sa iyong mga panalangin. Hinihikayat ka rin nitong mamuhay ng matuwid, batid na nakikita ng Diyos ang iyong mga kilos at puso. Ang kwento ni Hagar sa Genesis labing-anim na ay isang malalim na halimbawa ng habag at pangangalaga ng Diyos sa mga inaapi. Bilang lingkod ni Sarah, nasumpungan ni Hagar ang kanyang sarili sa isang mahirap at hindi makatarungang sitwasyon. Nang magbuntis siya sa anak ni Abraham, nainggit si Sarah at pinagmalupitan siya, ano pa tumakas si Hagar patungo sa ilang. Nag-iisa at mahina, nakatagpo ni Hagar ang anghel ng Panginoon na nakipag-usap sa kanya at nagpatibay sa kanya. Inutusan siya ng anghel na bumalik kina Sarah at Abraham at ipinangako sa kanya na ang kanyang mga inapo ay magiging marami. Sa talatang labintatlo, ang tugon ni Hagar sa pagtatagpong ito ay, "Ikaw ang Diyos na nakakakita sa akin," sapagkat sinabi niya, "Nakita ko na ngayon ang isa na nakakakita sa akin." Nakilala niya na nakita siya ng Diyos sa kanyang paghihirap at ipinakita ang kanyang habag. Binago ng pagtatagpong ito ang pagkaunawa ni Hagar sa Diyos. Nagpunta siya mula sa pagiging minamaltratong lingkod tungo sa isang taong makakausap ng Diyos. Ang kanyang deklarasyon ng El Roi, ang Diyos na nakakakita sa akin, ay isang makapangyarihang pagkilala sa pagkaasikaso ng Diyos sa kalagayan ng mga inaapi. Kung nararanasan ni Hagar ang Diyos sa kabila ng pagiging hindi Kristiyano, gaano pa kaya ang iyong anak? Nakikita at nagmamalasakit pa rin ang Diyos sa mga inaapi o minamaltrato, tulad ni Hagar. Naway magkaroon ka ng mga pakikipagtagpo sa Diyos na magbabago sa iyong pangunawa sa Kanya, at tiyakin sa iyo ang Kanyang pangangalaga at habag sa iyo, sa pangalan ni Jesus. Ngayon, maaari mong tanungin kung bakit ka nahaharap sa mahihirap na panahon kahit na nakikita ng Diyos ang iyong mga paghihirap.
Ang kwento ng pagkaalipin ng mga Israelita sa Ehipto ay nagbibigay ng kaunawaan dito. Sa loob ng maraming taon, tiniis ng mga Israelita ang malupit na pagtrato at pang-aapi. Sa kanilang pagdurusa, sumigaw sila sa Diyos para sa kaligtasan. Isinalaysay sa Exodo dalawa oras dalawampu't tatlo minuto negatibo dalawampu't lima, sa mahabang panahon na iyon, namatay ang hari ng Ehipto. Ang mga Israelita ay dumaing sa kanilang pagkaalipin at sumigaw, at ang kanilang paghingi ng tulong dahil sa kanilang pagkaalipin ay umahon sa Diyos. Dininig ng Diyos ang kanilang pagdaing at naalaala ang kanyang tipan kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob, kaya't ang Diyos ay tumingin sa mga Israelita at nagmamalasakit sa kanila. Ang talatang ito ay naghahayag ng ilang malalim na katotohanan. Una, pinagtitibay nito na nakikita at naririnig ng Diyos ang mga daing ng kanyang mga tao. Hindi siya malayo o hindi alam ang iyong mga pakikibaka. Gayunpaman, sa kabila ng kamalayan ng Diyos, may mahalagang elemento sa salaysay na ito, ang mga Israelita ay sumigaw sa Diyos. Aktibo silang humingi ng tulong at interbensyon ng Diyos. Ito ay nagpapakita ng isang mahalagang aspeto ng iyong relasyon sa Diyos sa panahon ng mahihirap na panahon. Ang interbensyon ng Diyos ay kadalasang nakasalalay sa iyong kahandaang makipag-ugnayan sa Kanya. Ito ay hindi na ang Diyos ay walang malasakit o mabagal sa pagkilos, sa halip, iginagalang niya ang iyong kalayaang pumili at magpasya. Kung paanong ang mga Israelita ay dumaing sa Diyos, dapat mo ring ipahayag ang iyong mga pangangailangan at alalahanin sa Kanya sa halip na magreklamo. Maaari bang tumahimik o malayo ang Diyos dahil hindi mo siya naabot sa panalangin at pananampalataya? Kung nahaharap ka sa isang mahirap na oras, sa halip na manatiling tahimik at mag-alala, bakit hindi kausapin ang Diyos? Handa siyang makinig at makialam sa iyong sitwasyon. Huwag hintayin ang perpektong salita o ang perpektong sandali, magsalita lang mula sa iyong puso. Sinasabi sa Awit tatlumpu't apat, labing walong, ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag na puso at inililigtas ang mga nasisiraan ng loob. Ang kwento nina Pedro at Santiago ay isang makapangyarihang paglalarawan ng papel ng panalangin sa pamamagitan ng Diyos. Parehong ikinulong sina Pedro at Santiago, ngunit magkaiba ang kinalabasan ng kanilang mga karanasan. Sa kaso ni James, hindi nakialam ang simbahan, at kalaunan ay pinatay siya. Gayunpaman, nang ipakulong nila si Pedro, iba ang naging tugon ng simbahan.
Isinasalaysay ng Biblia na nang arestuhin ni Herod si Pedro, ang simbahan ay nagtipon at taimtim na nanalangin para sa kanya. Sa kabila ng walang pag-asa na sitwasyon, mahimalang sinagot ng Diyos ang kanilang mga panalangin. Isang anghel ng Panginoon ang nagpakita at inilabas si Pedro sa bilangguan. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na iligtas ang kanyang bayan. Itinatampok ng kwentong ito ang isang mahalagang espiritual na prinsipyo: ang panalangin ay isang dahilan para sa interbensyon ng Diyos. Ito ay hindi na ang iyong mga kalagayan ay hindi interesado sa Diyos, sa halip, ang panalangin ang iyong paraan ng pagkilala sa iyong pangangailangan para sa kanyang tulong. Kapag nananalangin ka, inaanyayahan mo ang Diyos na makialam sa iyong buhay. Ang pagkaantala ng Diyos sa kaso ni James ay hindi nagpapahiwatig ng kawalan ng pagmamalasakit o pagkahabag, sa halip. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng panalangin bilang isang kasangkapan na nagbubukas ng pinto para sa Diyos na gumawa sa iyong buhay. Kapag nananalangin ka, hindi mo sinusubukang manipulahin o kontrolin ang Diyos, sa halip, mapagpakumbaba mong kinikilala ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Ang Diyos ay laging handang tumugon sa mga panalangin ng Kanyang mga tao, ngunit madalas siyang naghihintay na magtanong ka bago siya kumilos. Kaya, kung iniisip mo ang iyong sarili kung bakit tila malayo ang Diyos o kung bakit niya pinahihintulutan ang ilang mga paghihirap, bakit hindi mo na lang simulan ang pagdarasal? Sinusubukan mo bang makamit ang mga bagay sa iyong sarili, o aktibo kang naghahanap ng interbensyon ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin? Nagtitiwala ka ba sa Kanyang panahon at sa Kanyang plano? Tandaan, ang panalangin ay hindi lamang isang kahilingan para sa tulong ng Diyos, kundi isang pagpapahayag ng iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Baguhin ang iyong diskarte ngayon, manalangin, huwag magreklamo. Kapag dumating ang mga hamon sa iyo, ang layunin ng dyablo ay dalhin ka sa isang estado ng kawalan ng pag-asa. Gusto niyang mapagod ka at hindi mo makita ang posibilidad ng pagbabago. Alalahanin ang kwento ni David. Nang siya at ang kanyang mga tauhan ay bumalik sa kanilang tahanan sa Ziklag, nalaman nilang nilusob at sinunog ito ng mga Amalekita. Sinira nila ang kanilang mga tahanan at binihag ang kanilang mga pamilya. Ito ay isang mapangwasak na suntok. Sinira sila nito at umiyak sila ng mapait. Madali sana para kay David at sa kanyang mga tauhan na sumuko sa ganoong sitwasyon. Gayunpaman, alam ni David kung paano magtanong sa Diyos.
Bumaling siya sa kanya para sa patnubay at lakas. Sa kabila ng napakaraming pagkakataon, tinanong ni David, "Hahabol ko ba ang pangkat na ito? Aabutan ko ba sila?" Ipinakita nito ang kanyang pagtitiwala sa karunungan ng Diyos at ang kanyang pagpayag na sundin ang kanyang pangunguna. Tumugon ang Diyos sa pagtatanong ni David, na tinitiyak sa kanya na babawiin niya ang lahat ng ninakaw nila sa kanya. Ang pangakong ito ay nagpasigla sa kanya, at siya at ang kanyang mga tauhan ay hinabol ang mga Amalekita. Sa sunod-sunod na mga pangyayari, natalo nila ang mga Amalekita at nabawi ang lahat ng kanilang nakuha, pati na ang kanilang mga pamilya. Itinuturo ng kwentong ito na habang natural ang pagluluksa sa pagkawala, dapat alam mo rin kung kailan dapat tumayo at lumaban. Kung ikaw ay nasa isang ikot ng kalungkutan at paninisi, oras na para panagutin ang iyong buhay. Humingi ng patnubay sa Diyos kung ano ang gagawin at sundin ang lahat ng kanyang mga tagubilin, magugulat ka sa kahihinatnan. Huwag hayaang madaig ka ng mga pakana ng dyablo ng kawalan ng pag-asa. Tumayo, humingi ng patnubay ng Diyos at kumilos. Handa ang Diyos na pangunahan ka sa tagumpay sa iyong mga hamon. Maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga kwentong ito kung paano nagpakita ang Diyos para sa kanyang mga tao. Ang mga ito ay hindi lamang mga kwento o alamat, ang mga ito ay tunay na salaysay ng mga taong humarap sa mga hamon at natagpuang tapat ang Diyos. Isipin ang iyong sarili sa kanilang kalagayan, nahaharap sa iyong mga pakikibaka, at makita ang Diyos na namagitan sa iyong buhay tulad ng ginawa niya para sa kanila. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman, at ang kanyang mga pangako ay totoo ngayon gaya noon. Nahaharap ka man sa isang higante sa iyong buhay, isang imposibleng sitwasyon, o isang matinding pangangailangan para sa kanyang interbensyon, magtiwala na ang Diyos ay kasama mo at tutulungan ka. Kung ikaw ay umaasa ng pagbabago, ngayon ang araw. Mahal ka ng Diyos, at iyan ang dahilan kung bakit dinadala niya ang mensaheng ito sa iyong paraan. Hayaang itulak ka ng mensaheng ito sa iyong mga tuhod sa panalangin at maging sanhi ng iyong buong pagtitiwala sa Diyos. Siya lang ang hindi bibigin. Maaaring mabigo ka ng iyong lakas, at ang iyong mga nagawa ay maaaring walang kapangyarihang tumulong sa iyo, ngunit maaaring baguhin ng Diyos ang mga bagay para sa iyo. Kapag hinihila ka pababa ng mga negatibong kaisipan, paalalahanan ang iyong sarili na nakikita ka ng Diyos. Huwag mo lang sabihin, maniwala ka.
At kung nahirapan kang mamuhay ng may pananampalataya, hilingin sa Diyos na tulungan ka dahil kung walang pananampalataya, imposibleng mapasaya siya. Mayroong ilang mga paraan upang patatagin ang iyong pananampalataya. Maaari kang manalangin, magnilay-nilay sa salita ng Diyos, at bilangin ang iyong mga pagpapala. Habang ang mga bagay ay maaaring mahirap ngayon, ang Diyos ay gumawa ng ilang magagandang bagay para sa iyo sa nakaraan. Paalalahanan ang iyong sarili ng mga pagpapalang ito upang palakasin ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Huwag mag-alala dahil pinalala lang nito ang mga bagay. Kung ang pag-aalala ay hindi nakakapagpabuti ng mga bagay, bakit mo sasayangin ang iyong emosyon sa isang bagay na hindi produktibo? Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nabubuhay sa pag-aalala at ng mga namumuhay ng kapayapaan ay ang huli ay pinipiling magtiwala sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok. Hayaan ang Diyos na maging iyong pupuntahan sa tuwing ikaw ay may sakit. At kung ang mga bagay ay tumatagal ng mahabang panahon, manatili doon. Sa lalong madaling panahon, matatanggap mo ang iyong pagpapala. Huwag gumawa ng mga shortcut o tumalon sa proseso dahil kulang ka sa pasensya na maghintay. Tandaan, alam ng Diyos ang tamang panahon, at sa lalong madaling panahon, ito ay darating. Isang mabilis na payo, palibutan ang iyong sarili ng mga visual na paalala ng salita ng Diyos. Mapasulat man ito sa mga dingding ng iyong silid, isang pagtatapat na nagsasabi kung paano ka nakikita ng Diyos, o isang talatang ipinapakita sa iyong telepono o screen ng computer. Ang mga visual na paalala na ito ay maaaring maging makapangyarihan sa pagpapatibay ng iyong paniniwala sa Diyos at pagbabawas ng pag-aalala. Ang pagsasanay na ito ay isang mulat na paraan ng pagbubuhos ng iyong isip sa katotohanan ng salita ng Diyos. Kapag palagi mong nakikita at naiisip ang mga paalala na ito, sinasanay mo ang iyong isip na maniwala sa mga pangako ng Diyos at magtiwala sa Kanyang katapatan. Ito ay isang praktikal na hakbang upang labanan ang mga negatibong kaisipan at pagdududa na maaaring subukang itanim ng dyablo sa iyong puso. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, dumarating ako sa iyo ngayon. Kinikilala ko na Ikaw ang Diyos na nakakakita sa akin, nakakakilala sa akin, at tapat na nagmamalasakit sa bawat aspeto ng aking buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong walang humpay na pag-ibig at nakapagpapatibay na mga salita. Nagpapasalamat ako sa iyo na kahit sa gitna ng aking mga paghihirap at hamon, nariyan ka, nagbabantay sa akin, gumagabay sa akin, at nagtutulungan sa lahat ng bagay para sa aking ikabubuti. Ama, inaamin ko na may mga pagkakataong nagdududa ako sa iyong presensya at pangangalaga sa iyo. May mga pagkakataon na ang mga pangyayari sa paligid ko ay nagpaparamdam sa akin.
Minsan iniisip ko kung nakikita mo ba talaga ang pinagdadaanan ko. Ngunit ngayon, Panginoon, pinili kong magtiwala sa iyong salita. Dalangin ko, Panginoon, na buksan mo ang aking mga mata upang makita ang iyong kamay na gumagana sa aking buhay kahit sa gitna ng aking mga pagsubok. Tulungan akong makilala ang iyong presensya, ang iyong probisyon, at ang iyong proteksyon. Tulungan mo akong magpasalamat sa iyo para sa lahat ng iyong ginagawa para sa akin. May mga pagkakataong pagod ako at hindi ko alam ang gagawin. Bigyan mo ako ng lakas na tumayo at lumaban tulad ni David. Ano man ang kinuha sa akin ng dyablo, ipinagdarasal ko ang pagpapanumbalik. Turuan mo akong magtiwala sa iyo kahit gaano pa ito kahirap. Kinikilala ko na nahihirapan ako sa aking pananampalataya, Panginoon. Dalangin ko na tulungan mo ang aking kawalan ng pananampalataya. Ibulong mo sa akin ang iyong mga salita sa aking pinakamadilim na panahon, at hayaan mo akong matanggap ang katiyakan ng iyong presensya sa paligid ko. Palakasin mo ang aking mga tuhod upang manalangin, turuan ang aking mga kamay sa digmaan, Panginoon. Panginoon, iniaangat ko ang lahat ng dumaranas ng mahihirap na panahon ngayon. Idinadalangin ko ang mga nahaharap sa mga hamon sa kalusugan, kahirapan sa pananalapi, pakikibaka sa relasyon, o iba pang kahirapan. Naway maranasan nila ang iyong presensya. Ipaalam sa kanila na ikaw ay kasama nila, nakikita ang kanilang sakit, at nagsusumikap na magdala ng isang pambihirang tagumpay sa kanilang sitwasyon. Ipinagdarasal ko rin ang mga taong pinanghihinaan ng loob o nawawalan ng pag-asa. Panginoon, naway ipaalala mo sa kanila ang iyong mga pangako at katapatan, at naway makatagpo sila ng panibagong lakas at pag-asa sa iyo. Panginoon, tulungan mo akong matandaan na ikaw ay isang Diyos na tumitingin sa kabila ng aking mga kalagayan. Nakikita mo ang mas malaking larawan at may plano at layunin para sa lahat ng pinagdadaanan ko. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong karunungan at sa iyong panahon. Tulungan mo akong malaman na lagi kang gumagawa para sa aking ikabubuti at sa iyong kaluwalhatian. Ama, sa pagdaan ko sa mga ups and downs ng buhay, tulungan mo akong manatiling nakatutok sa iyo. Tulungan mo akong lumakad ng may pananampalataya at pagsunod, nagtitiwala na pinapatnubayan mo ako at ginagabayan ako sa bawat hakbang ng daan. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, huwag mag-atubiling mag-like, magbahagi, at magkomento sa ibaba.